Misteryo sa Wilderness Farm, Day 13 of Spring, Year 3. Ang current funds ay 1,149,480 gold at ang total earnings ay 6,644,669 gold. Ngayon, gigising ako, iinom ng tsaa at kakain ng crab cakes. Ngayon yung ano eh, may festival sa Pelican. Pelican. Pero hindi ako sasali egg festival. Marami akong gagawin dito sa aking farm. It's going to rain all day tomorrow. Sa kabila. It's going to be clear and sunny all day. So, ayan o, nakaano na. Bakit hindi siya nalagyan? Ayan, nalagyan na natin. Iwan natin dito to. <laughs> Para next time. Pati to oh. What else? Kailangan pala tayo magtanim. Magtatanim tayo sa labas. Oh, umuulan. Tamang-tama. Ah, nabigyan tayo ng emerald oh. Kunin natin to. Ginger. Tibagin din natin to. Yes, di ba? Saya. Ngayon, kunin natin lahat to. Mga fairy rose honey. Yan. Pati dito. Yan. Gawa pa tayo ng, kaya ba? Ito, rustic floor. Balak ako pa kasi maglagay ng ano dito eh. Dito, set of bee house dyan. Sa area na yan. Kunin natin yan. Tsaka dito sa area na to. Balak ko maglagay pa. And then, kunin din natin to. Itong mga, yan. Ay, ano yan? <laughs> Dito. So, ito, itong area na to, pwede na natin kunin siguro tong, yan. Tapos, ito kunin natin.
Except yung isa, syempre. Magtitira tayo ng isa. Tapos, lagyan natin to ng, sasarado na natin to. The Egg Festival. So, may Egg Festival nga. Ngayon, kunin natin tong mga kahoy. May mystery note box, oh, tsaka ano. We got a mystery box and a gold coconut. Ayun yung tinanim natin na mango tree. Mango tree natin. Tsaka to. Ngayon, palibutan natin to ng rustic floor. Yan. Kasi later on, lalagyan natin to ng bee house. Yan. Siyempre, pati to. Alisin na natin yan. Kasi, pwede pa tayong mag-decorate. Decorate pa tayo. Yan. Kaya to nilalagyan ng flooring. Kasi kung hindi, meron na naman tutubo dyan ng mga puno. Tapos ang hirap makuha. Yan. At least nakaayos na yung ating nakalatag na siya. Mabilis na siyang malagyan. Pati rin to eh. Dapat to malalagyan ng flooring. Wag lang natin makuha yung ano. And then, let's get this one. At gumawa pa tayo ng flooring. Flooring. Yan. Yan. So, yan o. Ito pa. And then, gawa pa tayo. 25. Yan, di ba?
Kaya para next time, pag nagpunta tayo dito, maayos na yung area. Ngayon, ito naman, anuhin natin, bungkalin natin kasi magtatanim ako dyan ng bigas, ng palay, pala-palay, para maging bigas. Yan. Bumagal na naman siya. Uminom tayo. Yan. So, ito pa. Ba't kaya parang nawala yata yung mga nandoon na ano. Dapat meron yung ano eh. Yan. So, ayan. Nataniman natin, oh. Tama-tama, umuulan. Siyempre, pag umuulan, mas mabilis magtanim kasi hindi mo na siya alalahanin na ano, diligan. Ayan. Ganon din dito sa area na to. Bubungkalin natin. Ay. Bungkalin natin to. Yan. Tapos taniman din natin. Yan. Ngayon, ang dami natin dala. Lalagay ko lang dito. Diyan. Tapos, siguro maganda gumawa pa ng isang ano. Tapos dito, lagay naman natin tong fairy rose. Yan, yung mga gold. Tapos yung hindi gold, wag natin ibenta. Ilagay lang natin dito. And then, ito rin, lagay natin tayo natin dyan. Ano pa ang ilalagay? Wala na. Oh, pwede tayong kumuha, oh. Kunin natin tong mga blueberries. Pasok na lang natin sa loob ng ref. Yung mga pasok natin dito sa ref. Okay, ano pa? Ito coconut, pasok na rin natin.
Ngayon, magtatanim pa ako. Dito naman sa area na to. Alisin natin to. Tanim naman natin mga garlic. Yan. Gumawa pa tayo ng ano. Teka, itago ko na to mga to. Tatago natin yan. Ano pa ba ang kailangan natin? Siguro itong mga to, dapat to nasa loob eh. Para dyan eh, puro ano na lang. Tapos, gumawa tayo ng another chest. Para sa loob, meron chest. Yan. So, lahat ng dadalhin natin or ano, dyan na lang natin lagay muna. Yan. Para alam natin mga dadalhin natin. And then, ano pa? Kunin natin itong nandito. Asa na yun? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Yan. At dahil meron na tayo ditong, ayan o, recycling bin, dyan natin lalagay. Ay, hindi yan. Ito pala. Ito, pwede nating isabit dun sa ano. Wala na yata. Meron pa ba? Yun lang, ano. Yan. Pwede pa pala tayong kumuha ng punta tayo sa ano. Meron ba tayong walnut? Ano ba yung walnut natin? Tatlo lang eh. Tatlo lang yung walnut natin. Kung makakakuha pa tayo ng maraming cinder shards, pwede pa nating i-upgrade yung ating ano. 1, 2, 3, 4. Ayan. Palitan natin. Wala si ano ngayon eh. Eto, lagay natin dito. 1, 2, 3. Tapos kunin natin yung mga radioactive sago. <laughs> Radioactive sago. And then, ano pa? Wala na. Dito ba may makukuha? Inom tayo ulit.
Ito oh. Kunin natin. Yan. Wow. Tsaka dito. Snake. Dami natin makukuha dito na clay. Tama-tama. Oh, meron tayong nakuhang mga coal. Yan, kunin natin lahat yan. Yung mga clay, stone. 6:30 na. Bukas pala, ano? Bukas kailangan natin pumunta sa Calico. Kasi aano tayo sa babang-baba. Ano meron dito? Hey, who's that guy? Kausapin natin. So, you got my letter, huh? Nice to meet you. I'm Fizz, Joja Special Services Division. You haven't heard of us? That's okay. Most people haven't. We're not really advertised like other Joja products. We're more of a specialty service for elite clients. What do we do well? We'll just say we specialize in legally complex matters. Catch my drift? But enough chit-chat, let's get to business. I've heard you're trying to achieve perfection, a noble goal, but difficult, very difficult. All that cooking, crafting, monster slaying, all those complicated friendship. I groan, I can see how stressed you are, but here's the thing. You don't need to stress another minute. We got you covered. See these papers here? They're called perfection waivers. Each one of these beautiful pages are worth 1% towards perfection. They've even got Mr. Key signature on it. Completely legit. Do I look like someone who would <laughs> lie to you? Parang ano ah. <laughs> Parang ayoko. Don't answer that. Anyway, I'm selling this for a sweet, sweet price. Just 500 a pop, a steal. Well, no pressure. Just think about it. I'll be waiting. Parang ang mahal pati. Wag na. Di bali na lang. <laughs> No. Ano naman meron dito? Iwan na lang natin yung mga yan dyan. And then, punta tayo dito. Sana yung ano, maano na yung na natin. 14 lang eh. 14 lang yung ano natin.
So, ang kailangan natin gawin, kailangan tayong pumasok doon sa loob, kumuha ng cinder shards. Kailangan natin na maraming cinder shards. Okay. Siyempre, kailangan natin yung super meal. At saka itong ano natin. Ito rin, kailangan natin yan. Ano pa? Ito, magdala tayo niyan. Tsaka syempre, ito. Ano pa ba ang gagawin natin? Pati ito, baka you'll never know. Okay, let's go. So, kailangan tayo, dapat magkakatabi. Kakatabi to. Diyan, lagay natin yan. Inom muna tayo ng green tea. Kumain tayo ng super meal. At let's charge. Go! Kailangan natin ng cinder shards. Cinder shards. So, iwas-iwasan na lang natin yan. Walang sayang oras natin. <laughs> Cinder shards. Asan na yung cinder shards? Wala naman cinder shards dito. Dito sa kabila. Ayun, may cinder shards. Yan. Ayun pa. Ilan cinder? 20 yata o 40 na cinder shards. Pwede na. Asan pa ang cinder shards? Pasok tayo dito. Wala akong nakikita. Ayun. Ba, may lumalabas dito, oh. Oh, cinder shards din. Wow! Nagkaroon tayo ng something. Hindi. 29 cinder shards natin. Ayan, patayin natin to. Kunin din natin tong cinder shards. Kailangan kasi natin at least 40 ba? 40. 40 na cinder shards. Okay, 23 na yung cinder shards natin. Ayun pa, oh. Layo tayo.
Wala naman dito. Wala naman palang daan doon. So, nandito yung daan. Okay. Kailangan natin yung... Aha! Makakagawa tayo ng dalawang bomb. Tsaka, wag muna. May gagawin ako dyan eh. Oo. Oo. May mga ano. Hindi naman makaano. Naipit. Layo. Layo tayo. Wala na. Level 2. Nasa ano na tayo. Hey, I can see something. Parang mayroon dong ano ah. Pangalan nun. O, tama ako. Ah. Okay. Ngayon kunin natin to. At kumain yata. Dapat yata kumain tayo. Minom tayo ng green tea at kumain tayo nito. Mahirap na. Saan pa kaya merong walang ano, walang way kung hindi. Wala na ba? Wala na. Dito tayo. Kailangan natin ng cinder shards. Yan, nakalabas. Ay, akala ko naman nakalabas na tayo. Hindi pa pala. Asan na yung ano? Where is the exit? Grabe. Wala. Naipit pa tayo. Naipit tayo dito. Let's go here.
Tingnan natin. Anong pwedeng mabili? Uy, may super meal. Bili tayo. Hindi tayo marami. Yan, ganyan. Tapos, kulang pa. Isa pa. Yan, okay na yan. Balik na tayo sa harapan. Okay na yon. Tapos ngayon, iwan natin itong mga super meal na yan. Dalhin natin to. Ano pa? Ito, iwan na lang natin yan. Ano pa ba? What else? Ito, dali natin. Ngayon, naku, sana makaabot naman tayo dito, no? Kundi babalik pa tayo dito para ipa-upgrade yung, ay, magpapa-upgrade ako eh, ng sword. So, for day 13 of spring year 3, kumita tayo ng 29,994 gold.